Mahirap bitawan ang pagmamahalang nagtagal, pero masarap sa pakiramdam kapag nakalaya ka sa pag-ibig na pinilit lang para magtagal. Naranasan mo na bang magmahal na tila ba'y ika'y nahihirapan? Nahihirapan ka dahil habang tumatagal, nararamdaman mong hindi ka na masaya. Na parang hindi na gaya nung dati ang lahat. Nga abi nimog, kamo na dyung duha ang para sa usag-usa. Na akala mo magiging masaya ka pag pinagpatuloy kung anong meron kayong dalawa. Nausab ba siya or naanad lang jud ka? Dahil hindi na gaya nung dati ang lahat, na sobrang sweet pa niya. Na handa ka niyang ihatid at sunduin. Pero ngayon, kahit text na amping, hindi mo na natatanggap mula sa kanya. Pero habang tumatagal, nararamdaman mong masarap pala kapag nakalaya ka na. Gusto mo pa sanang manatili dahil nasasayangan ka sa panahong pinagsamahan yung dalawa. Pero nasa isipan mo na mas masasaktan lang kayo pag pinipilit nyo kung anong meron kayong dalawa. Minsan, akala natin na magiging malungkot tayo kapag tinapos natin ang isang relasyong iningatan. Pero ang hindi pa natin alam ay masarap pala sa pakiramdam kapag naranasan mong unti-unti itong bitawan. Lalo na't alam mong pinilit lang to para magtagal lang. Minsan kasi, kailangan nating matutong sumuko kapag sobra nang nasasaktan. Sabi nga nila, lahat ng mabigat, gumagaan kapag binibitawan. Alam naman natin na mahirap talaga bitawan, lalo na't matagal na. Pero hindi rin kasi lahat ng matagal ay karapat-dapat pang patagalin pa. Lalo na't hindi niya alam kung gaano mo katagal hinawakan yung katagang kaya ko pa bago mo bitawan yung salitang ayoko na.
Sabi nga nila that sometimes it takes a heartbreak to shake us awake and help us see we are worth so much more than we are settling for. This is Sugar Dolly, your Hugot Babe, on the program Emotions Going Wild, right here on your number 103.1. This is Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.